Ayan, dito kami guys sa bukid ni Paring Edwin, oh.
Antay pa natin nakuha.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ay, oh, ayan.
Oh, yeah. <laughs> Shout out dyan sa mga followers.
Shout out, shout out, oh. Oh, ayan, ayan. Shout out sa mga followers, oh.
<laughs>
Ayan, itong ilalagay namin sa inumin.
Mga idol. Kalamansi. Kalamansi Diyos.
Iinumin muna namin to. Tapos
Wala mang halang ari eh. Kasi aring siling na.
isabay mo tong buong kalamansi.
Saka yung kinukuha na
Ito,
Eh, panangunguha si Edgar Diaz, dala hilaw.
itong tilapia, ang sariwa.
Sarap.
Dala na yung hilaw na tilapia.
Sarap yung kalamansi dahil sariwa-sariwa. Ayan, mga tropa.
Oh,
Ayan.
Angkol, yun.
tilapia.
Ayan.
Yeah.
Maagang bahagi ito maya-maya ay.
Ayan.
Kami.
Nagkita-kita ang mga tropang gin. Wah, ayan.
Ayan.
Ah. Tapos eh, may inihaw kami na tilapia. Ayan. Ayan. Ito, sa sausawan. Sarap, kasama na yung balat. Kainin mo na ng buo.
Ang nga.
Ay, dala eh.
Ah. Sarap.
Dito ako kumuha ilang piraso eh.
Ayan.
Putang talim na kutsilyo ah. Masarap sa isda to mo.
Ito, ang pulutan namin, bayabas at kalamansi. Ayan.
Ba, tubig natin, tubig natin.
Ayun o.
Ayan, kalamig ng tubig na ito eh.
Ayan. Dito lang mabubuhay ka na kung masipag ka magtanim-tanim.
Ah!
Ayan, magtanim lang. Sipag ka lang, oh.
Kanami lasa ya.
Ayan, oh, daming malunggay.
Ah.
Ayan, talbos. At ayun, may talong. May bunga pa doon ng patula.
Nga.
Maganda-gandang pananim pag panay ulan. Ulan-ulan, tapos init.
Oo, oh, yan.
May mga saluyot pa tayo doon, guys. Oh.
Pero pag halimbawa ay puro init, oh.
Saluyot. Pero yung saluyot parang naatasan.
Yung laking duyan mo, nilipat mo dito.
Parang bansot.
Oo.
Yung malunggay yan, maganda.
Hindi na ito.
Ayan.
Putol-putol na. Ay na itong uway na ito.
Gato na yan, matagal na yan. Ba't kaya nga dyan sa likod?
Hindi, okay na yan dyan. But, oh.
Si Angkol, na.
Ha?
Yon, si Angkol.
Oh. Yan, yan.
Are, eh, kuhan mo to.
Eh, nice. Nice, nice. No?
Ayan. Sarap dito magtambay.
Di na nga Angkol. Abe, kaya na rin sa likod. Ayun eh.
Masarap dahil may prutas, maraming prutas. Saka Sariwa ang hangin mga guys. Yan guys, pabagsak na naman ang ulan guys.
Alas 9 bagsak na ito.
Ayan oh.
30 ako, 14, alas 9 lumabas, alas 5 tinayaan ko.
Umiitim na naman ang kalangitan. Ayan guys oh.
Wala.
Ganun din tayo kapon, nung isang araw. May 32 po.
Wala na kasi akong pera nung hapon. Dapat tumama ako.
Yan.
Ayan.
Pinasalang ko doon sa babae kanina. Sabi niya, kuya, alas 5, labas tong...
Straight sana niya ako ng ano, 30 pesos.
Dapat may 6 mil ako.
Kukuha tayo ng kalamansi. Medyo ayan. Oo. Ayan. Tapos eh, ito yung pinaka <coughs> kasi inuubo tayo, tama-tama to.
Kinain ni Foreman kanina. Kinain ni.
Wala rin, dahil ko, Cesar.
Kalamansi.
Sabi wala daw halang, ay sakto kainin ng yung isang piraso yun.
Ayun, doon ako kumuha, oh.
Ito guys, tatagay muna natin
Ay
Dinurog ko, manghang.
to. Tapos
Ayun, oh, yung maliit na yun, oh.
Kung may pera ko, bili ko doon manok, 300.
ito.
Dalawang plaza mga.
Dalawang piraso.
Ang mga
Baka Texas.
Ayun day ko ha, may
Bisaya, 300 lang.
Yam.
1,000 daw yun eh.
Sarap.
Mga doon, mga bili ko doon.
Ay maaari at baka ikakikasama ang anak eh.
Kanino?
Yung tandang
Kalamansi.
Ito dito.
eh mahigit 500 na siguro.
Ito kami dito. Ang butas sa taon, dami na yan. Umitlog.
Ilan anak niya, apat lang.
Yawa pagkatula-tula. Ulam-ulam.
Bayabas.
Hindi maya kinain ng pusa ang isa.
Ulamin mo. Oh.
Kaya napan sana yung pusa hindi na kakain. Kaya nabago ka lang iipo.
Hindi na kaya ng pusa yan, malaki na eh.
Kaya pa yan, malalaki pusa dyan.
Ayan, pusa, oh. <laughs>
Kasi yung lalaki diyan puting malaki yung nanganga.
Sarap ng hangin guys.
Hindi mo na call.
Kaya ay di paligtang.
Thank you. Thank you sa ating viewers guys.
Diyan nang diretso na.
Ano?